Nakalimutan ko nang i-off yung light ko dyan dahil sa kakamadali. Yes, nagmamadali dahil tumawag yung teacher ni Asahi dahil nagsusuka daw yung anak ko. Kinabahan ako ng bongga dyan, mga mi, kasi hindi ko naman alam, wala namang siyang lagnat nung umalis siya sa bahay.
Yan, dito kami. Kukunin namin si Asahi kasi nga nagsusuka yung anak ko. Oh my God, what happened to you, Asahi-kun? Hindi namin alam bakit. Wala naman siyang lagnat. Siguro busog. Hindi din naman daw siya busog kasi konti lang daw naman yung nakain, sabi ng teacher. Tumawag yung teacher niya. Nagsusuka daw si Asahi. Ne, daddy ne. Ayan, malapit lang naman yung school niya. Dito lang naman. So, kapitbahay lang namin yung school nila. So, ayan, kukunin natin siya.
Buti na lang talaga't malapit lang yung school ni Asahi. Dahil pag may mga emergency sa kanya, mabilis lang namin siyang makuha. Bumaba na nga ako at nagmamadali na naghihintay na itong teacher ni Asahi. Sinamahan na nga ako ni Sensei sa emergency room para kunin yung kawawa kong anak.
Daijoubu?
先生が、あのー、床を掃除して。
Kawawa naman si Asahi.
At pagkatapos ko naman kunin si Asahi sa school, pumunta nga kami dito sa market para bumili ng pagkain at mga chocolates. Actually, pwede naman si Daddy lang yung bibili ng mga chocolate tsaka pagkain. But this time, gusto ko ako yung pipili ng mga chocolates na ibibigay ko sa aking mga winners ng aking mga bags. Thank you so much sa aking mga followers. So, eto na, nandito na tayo sa loob. Papakita ko sa inyo yung loob ng market dito malapit sa amin. So, ito na nga, kumuha nga pala ako ng strawberry dito, guys. Grabe ang mahal. Ano pala ng mga strawberry ngayon, kaya ang lalaki. Kumuha na din ako ng ahos na may bagoong, paborito ko to, lalo na pag ihahalo siya sa rice. So, namili din ako ng mga sponge dito kasi kailangan ko na, wala, ubusan na ako ng ganito. Eh, nandito na tayo sa mga chocolates. Dito sa side na to, guys, meron silang mga Morita. Pero this time, walang masyadong chocolates, lalo yung macadamia. Wala silang ano, um, sale. So, ito kinuha ko yung heart kasi ang cute. Bagay to sa ano, uh, pagbibigyan ko ng mga bags. So, ito din kinuha ko siya kasi super cute yung panda. Actually, marami yan sa loob. Na din ito kasi nga paborito namin ni Asahi to. So masarap din to. May, may chocolate siya, tsaka crunchy. So ito yung mga chocolates na pagpipilian mo, marami. Pwede kang mamili dyan ng bonggang-bongga. Tsaka may mga candies din dyan para sa mga kids. Ayan. So ito kumuha ko ng cranky kasi nga napakasarap din yan. Tsaka itong si almond macadamia. So kumuha ko ng limang macadamia dyan kasi kailangan ko din kumuha ng marami kasi pang previous ko din sa mga client ko. And this one also kumuha ako kasi ang ganda ng packaging niya, no? Masarap din yan, guys, promise. Ayan, nag-add din ako nito kasi paborito namin to ni Asahi. Alam nyo, last time hindi ako nakakuha ng ganyan kasi sold out. And ito, kumuha din ako dito ng mga pagkain ay pang-oven mo lang. Ayan, ready to eat na sila, 'di ba? Ang daming pagpipilian. Kung gusto mo ng sushi, ayan. So, marami. Alam mo, malilito ka dyan kung anong kakainin mo sa dami ng mga pagkain nila dito, guys. Alam nyo, nung una akong dumating dito sa Japan, dito talaga ako sa mga pagkain na amaze sa kanila. Grabe, ang daming pagpipilian kasi ang daming masasarap. Ito na nga yung napili ko at saka itong gyoza kasi paborito to ni Asahi. Alam nyo ba nung nabuntis ako, paborito ko yan yung gyoza na yan. So ito naman yung mga pagkain iba na pwede mong pagpilian kasi ayan oh.
Sobrang sarap niyan, guys. Malili- so, dito naman sa side na to is mga gulay. Ayan, kung gusto mong kumain for healthy, ayan. So, marami din sila, hindi sila magpapahuli sa mga ganyan, guys. Ang galing nila dito. Ito nga yung napili ko, yung fresh salad. Ito yung pinili kong fresh salad kasi nga parang ang sarap niya tingnan. So, mas gusto ko din kumain kasi lately, lagi ako nag-oil, guys. Lagi ako nagkakarne. So, ayan, namili na din ako ng mga pan dyan kasi nga para ito yung kinakain ko pag nag, uh, ano, pag nagpa-package ako, ito yung ini-snack ko. Paborito ko yung may corn at ito may butter sa gitna. So, ayun, konti lang yung kinuha kong pagkain kasi yung pakay ko naman talaga dito is bumili lang ng chocolate. So, nandito na tayo, yung kinatatakutan ng lahat. Lahat, lahat. Yes. Yes, alam kong takot din kayo dito, lalo na sa total niya. Mm, pak. Grabe. Alam nyo ba, pati plastic dito binibili din. Wala na talagang free ngayon, no? Ayan na nga, tapos na tayo. So, ito, nandito tayo sa Japan, kaya do it yourself. Mas gusto ko nga din yung ganito. Ako yung nag-a-arrange sa mga binibili ko. Pero guys, kulang pala yung isang plastic kasi diba, ang dami ko palang nabili. So, ayan, pinagkasya ko na lang siya. Tapos yung gagawin ko is, ano, dadalhin ko na lang yun. Mayroon naman silang free plastic dito. So, ilalagay ko na lang yung strawberry sa plastic. Bali, yung mga hindi napasok sa plastic is bibit-bitin ko na lang siya kasi meron namang free maliliit na plastic. So, ayan, ilalagay ko na lang siya.
Ayan, tapos na tayo. Tayo sa parking.
Ayan, tinulungan na nga ako ni Asahi bitbitin yung mga pagkain na hindi mapasok sa plastic. So, siya na nga yung bitbit. Ayan. So, salamat Asahi ko. Ang bait-bait ng anak ko. May sakit pa yan, ha. Tapos kung ipasok yung mapagkain sa loob, lumabas din ako kasi kailangan ko pumunta sa post office para magpa-print ng mga address ng mga ipapackage ko today. So, hindi ko na nga sinama si Asahi dito kasi nga may nararamdaman. Malapit lang naman yung post office dito. Wala pang five minutes, makakauwi na ako. Ayan, nagbike na nga ako para mas mabilis kasi si Asahi lang mag-isa sa bahay. Binilisan ko na nga na bongga-bongga kasi nga may nararamdaman yung bata, iba kahanapin ako bigla. Dito na nga ako sa post office, wala na akong sinasayang na oras. Nagpa-print agad ako ng mga details na ipapackage ko today. Kailangan ko magmadali kasi nagpa-schedule ako ng five p m.
Bye guys!
So, ayan na nga at nandito na ako sa bahay at kailangan ko ng paperman isa-isa ito kasi hindi ito mapapadala pag walang pirma galing sa akin. Napagod nga pala ako sa pirmahan na to kaya sumayaw muna ako ng Zumba baby. Mm, pak. <laughs> Hindi na naman nakainom ng gamot yung lola nyo. Pagkatapos ko nga pumirma ay tinuloy ko ulit yung pagpapackage ko kasi hindi pa nga ako tapos mga me. Ay, two hours pa naman ako dyan kaya binilisan ko na lang i-package para may sama ko na lahat. Bali, ito na nga yung natapos ko kasi before tumawag yung teacher ni Asahi, nagpa-package ako that time. So, ayan, madami na nga akong natapos. At yes, meron pa at hindi pa po ako tapos. Medyo marami nga yung papadala ko ngayon kasi nga last week nagkasakit kami ni Asahi. So, bawal kami magpadala ng mga items. For safety na din sa mga receiver kasi nga nagka-influenza V kami dito sa Japan. Ito na mga me, sinabay ko na nga itong mga bags na napanalunan nyo sa akin. Ang bongga naman ng mga followers ko. Nag-share lang ng mga videos namin, nanalo ng mga bags. Tsaka may halong chocolates pa yun ha. From love talaga yan mga sis. Kasi sobrang sobrang tuwa at sobrang sobrang happy talaga At appreciate namin ni Asahi yung pag-follow ninyo sa page namin at pag-support ninyo sa mga videos namin. Hindi, hindi talaga ako magsasawa mamimigay sa inyo kasi hindi po biro ang magsayang ng oras na manood ng mga videos, mag-share ng mga videos namin. Maraming salamat ho talaga. Sana ay dumami pa po tayo at marami pa po kami mabibigyan. Remembrance galing sa amin ni Asahi. Yung habang nagpa-package ako dyan, isa lang talaga yung nasa isip ko. Sana mapasaya ho namin kayo sa maliit na bagay na binibigay namin. Sana mapasaya ho namin kayo. Sana matuwa ho kayo. Sana maibsan ho kung ano mang nararamdaman ninyo.
Ang
Drama ko naman, oy. <laughs> Yan na nga yung pinaglalagay ko sa mga package nyo. Actually, hindi talaga siya magkasya, pero pinipilit ko na lang talaga para maisama lang talaga siya sa package nyo. Sayang naman, di ba? Baka may mga anak kayo or may mga mga kapatid kayo, di matutuwa talaga sila kasi may kasamang chocolates. Alam nyo, tuwang-tawa talaga ako sa sarili ko dyan kasi nga pati pa ako sinama ko na nga dyan para magkasya lang siya, ma-close ko lang talaga siya. Ayan, sa wakas nairaos ko din siya. So nilagyan ko nga itong heart, may thank you na nakalagay dyan. Super cute niyan, ayan. O diba? Para hindi lang makita yung pa kasi nga nahirapan akong mag-close siya. So may nakikitang open dun sa loob. At saka sinulatan ko na din, ayan, pang N M K yan. So hindi lang kayo matutuwa, maiiyak pa kayo sa mga messages ko, o diba? Tapos ko nga sa package ni Ma'am Antoinette, dito naman ako kay Sis Hazel. Medyo nahirapan ako dito kasi nga medyo malaki itong nakuha niya sa aking price. Pero ayan, nairaos ko naman. Ayan, nilagyan ko muna siya ng uh, bubble wrap. Tapos sa paper bag ko na lang siya nilagay. Ito yung mga chocolates na binigay ko sa papa, sa napanalunan niya sa akin. Ayan, may cranky siya. So ito yung nasa loob, o diba? Binilisan ko na nga mag-package dyan kasi nga malapit na mag five A M. Tapos na, nilagyan ko siya yung heart, yung same na design kay Sis Antoinette. So ito yung kanya, o diba? Tapos na ako mag-package, tinabi ko na sila lahat. So dumating na yung postman.
はい。あ、ありがとうございます。
はい、
ありがとうございます。あ、それ言ったらごめんなさい。すみません。はい。
はい、すいません。
ありがとうございます。
はい。
ありがとうございます。
はい。はい。
はい。
はい、
ありがとうございます。ピンポンしてください。
あ、それはよかったですか？
あ、またです。これだけです。はい。ありがとうございます。
はい。
すいません。
Ayan, pagkatapos ko ibigay yung mga package, may pipil upan ako kasi nga may mga bawal na ilalagay sa package. So, binigay ko na ngayon na pill upan ko at video na din ako sa mga package nyo. Excited na ako. So, ayan, nagkakape muna ako dito habang waiting ako kay postman. Kasi kailangan ko siyang hintayin kasi nga may bibigay siya sa aking resibo at yung mga tracking number nyo at meron akong pipirmahan. So, ayan na nga, nagpimpong na siya. So, ito na nga, pinakita niyo yung resibo sa akin at magpipirma na din ako for confirmation. Hi! Salamat na tapos din. Thank you for watching. Please share!